Remar!
Sir?
Remar!
Sir, sandali lang po. Naglilinis pa po ako dito.
Tagal ha!
Ano ba naman si sir? Hindi makaantay. Oh, sir.
Tagal mo!
Ano yun?
Pagluto mo ako ng ulam!
Eh, madami kasi akong ginawa dito sa buong bahay eh.
Dami mo sinasabi, binabayaran ka naman namin para magtrabaho, di mo magawa ng maayos. Ako umuwi ang gutom, ba't wala pagkain dyan? Sinabihan na naman kita ha?
Eh, sir, pasensya na po talaga kasi medyo na busy lang po kasi talaga ako ngayong araw eh. Alam niyo naman po, di ba, kalaki-laki ng bahay niyo. Tapos ako na po mag-isang katulong dito.
Mukha ba kasalanan ko?
Eh, hindi naman, sir. Wala naman akong sinabi si sir talaga.
Bagal-bagal mo kumilos. Palibhasa, puro tanga niya nasa utak mo. Tara doon! Lutong na ako. Niinis ako sa'yo eh. Alis!
Hindi po, sir.
Sa mata, bakla.
Si sir talaga.
Hindi mo gawa ng maayos trabaho niyo.
Si sir talaga, dadaldal pa. Dito na nga ako.
Ano, Mark? Inaaga ka na naman ng uwi? Ano naririnig kong pinapag-initan mo si Marimar?
Eh, yan kasing katulong mo. Kakauwi ko pa lang, walang pagkain. Kukuha ka lang nga lang yung takuhan. Tatanga-tanga pa. Nakakainis kaya, ma.
Saan ka ba galing? Ha? Sa barkada mo na naman. Alam na alam na namin ng papa mo kung anong pinagagawa mo. Hindi ka pumapasok kundi nagbubulakbul ka lang.
Tanong mo sa teacher ko, galing ako sa school. Umuwi lang kasi umaga kasi aga nila kami pinauwi. Lagi na ganyan mag-isip. Alam mo, sakit mo sa tenga. Pagka-uwi ko, lagi mo papagalitan.
Bakit, Mark? May ginagawa ka bang tama dito sa bahay natin? Puro pabigat ka na lang ah.
Bakit? Nakita mo ba yung mga tama kong ginagawa? Nung ako nag-honors, pinansin mo? Puro na kasamaan ang binibigay mo sa akin. Lahat na napapansin mo, yung mga masasamang nangyayari sa akin. Sawa-sawa na ako dito sa bahay. Puro na lang ako lagi pinag-iinitan nyo. Siguro, alam mo, mas maganda mag-less na lang ako eh. Total, lagi nyo ako pinag-iinitan. Nasasawa na ako sa mga bunganga nyo eh.
Aba, Mark! Kung gusto mo lumayas, sige, lumayas ka. Para malaman mo kung paano ang buhay sa labas ng walang magulang. Ikaw, pinag-aaral ka namin mabuti, tapos ngayon, sasagot-sagutin mo lang ako ng ganyan?
Talaga? Bakit? Sa tingin mo ma? Di ko kaya mamuhay mag-isa? Makita nyo, kaya ko talaga!
Sige, lumayas ka! Lumayas ka at huwag ka nang babalik, ha?
Talaga!
Ma'am, ayos lang po ba kayo?
Okay lang ako, Marimar.
Ah, sige ma'am, mas mabuti pa po. Ah, magpahinga po muna kayo. Ikuha ko po muna kayo ng tubig, ha? Saglit lang po. Oh, sigurado ka na ba talaga sa desisyon mo?
Bakit? Anong pala mo, ha? Sino ka? Katulong ka lang namin, ha?
Alam mo, hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganyan.
Dami mong sinasabi.
Kasi simula nung bata ka ako nang nagpalaki sa'yo eh. Tsaka isa pa, bakit hindi na lang kasi humingi ka ng sorry dun sa mga magulang mo?
Wala akong pake. Hindi mo ako mapipigilan kung gusto ko lumayas.
Yung bata ka, naguguluhan ako sa'yo eh. Pero desidido ka na ba talaga sa desisyon mo?
Tinatanong mo ako para ba akong tanga sa mukha mo, ha?
Kasi yung bata ka. O sige, sige, kung di na kita mapipigilan.
Ano yan?
Eto, ayan, gamitin mo yan. Isang buong sahod ko ngayong buwan yan, ha? Gamitin mo sa mga pangangailangan mo.
Sa tingin mo, kailangan ko to, ha? Pagbalik ko, mas mayaman na ako dito sa buong pamilya ko!
Batang to. Batang to. Ang bihira.
Ay, naku. Ang laki-laki na ng tanim ko. <laughs> Ang ganda-ganda naman. Ay, ano ba to? Ay,
Tita.
ay, Mark! Anong ginagawa mo dito?
Tita Eden, naglayas ako eh. Pwede ba kaya maitulog mo na dito?
Ay, pasensya ka na, Mark, ha, kasi tumawag yung nanay mo kanina. Eh, binilinan ako na kapag pumunta ka daw dito, hindi daw kita tanggapin.
Tita, pwede mo naman hindi sabihin na punta ako. Dali na. Wala akong tutuluyan ngayon eh.
Eh, ang hirap naman nun, Mark. Pasensya na talaga. Humanap ka na lang ng ibang matutuluyan mo.
Ano ba yan, tita? Pare-pares lang kayo ni mama. Hintayin nyo. Balikan ko kayo pag mayaman na ako.
Hold up to. Akin yung pera. Tsaka cellphone mo. Bilisan mo!
Hoy! Ano yan? Ano yan?
Sir? Sir? Baka po kaya pwede makahingi ng pagkain?
Ano? Anong sinasabi mo?
1 week na po kasi ako di nakakain eh.
Sige, maupo ka muna. Ano ba yung sinasabi mo kanina?
1 week na po kasi ako di nakakain. Gutom na ako. Manghihingi po sana ako ng pagkain sa inyo.
Sige, walang problema. Bibigyan kita ng mga pagkain. Pero kailangan mong pagtrabahuan lahat ng babayaran mo dito.
Pagtrabaho eh? Mayaman ako. Hindi pwede sa akin yun.
Sige, kung ayaw mo naman, pwede ka nang umalis. Magugutom ka rin. Sige, ikaw rin.
Sige na nga. Magtatrabaho na po ako.
Basta sige, kukuha muna kita makakain mo ah. Tapos kukunin ko na rin yung uniform mo para makapag-start ka na.
Ano ba to, ma? Ang tagal ko na nagpapabili ng cellphone sa'yo, oh. Tignan mo! Hindi ko na magamit yung phone ko. Naglalag na, oh. Ilang taon na to? 2 years na to, ma. Di mo ba ako balak bigyan ng bago?
Sige anak, gagawa natin ng paraan. Diyan ka muna, sandali lang, may tatawagan ako.
Bilisan mo, ah!
Ma'am, narinig ko po yung sinabi mo sa magulang mo. Alam mo, parehas tayong mayaman. Pero ngayon, nagbago na buhay ko. Masasabi ko lang po sa inyo, pahalaga mo yung magulang mo hanggang nandiyan pa siya.
Alam mo, wala akong pakialam sa magulang mo, ha? Ano ba ang pakialam mo? Nangingialam ka ng buhay ko? Di ka ba mahal ng magulang mo? Nakakainis. Alam mo, kung waiter ka dito, mag-ayos ka na lang, oh! Nangingialam ka ng buhay. Ano ba pakialam mo? Nakakainis, pangit-pangit mo ng pangit pa ng ugali mo. Umalis ka na nga, nababad trip ako sa'yo!
Ma'am, ano pong problema dito? Pasensya na po ah.
Ayan, oh! Di mo ba nakikita yung waiter mo? Masyadong pakialamero? Di mo ba ako kilala, ha? Sikat ako na influencer!
Pasensya na po, ma'am.
Kapal talaga ng mukha mo pakialam ang buhay ko, eh, no? Kayang-kaya ko sirain yung buhay mo! Gusto kong tanggalin mo yan dito sa restaurant niyo, ah!
Mark, wala na akong magagawa. Sikat na influencer yung nakaaway mo eh. Tsaka, eto na rin yung sahod mo. Umuwi ka na sa inyo. Sapat na naman yung pamasahe para makauwi ka, di ba? Ma'am, pasensya na po talaga.
Kainis.
Oh, ba't nandito ka? Di ba lumayas ka na? Sabi mo kaya mo sarili mo.
Ma, pasensya na po. Akala ko kasi, kaya ko na yung sarili ko. Gusto ko humingi ng sorry sa inyo ni Marimar sa kung ano sabi nagawa ko. Akala ko kaya ko na yung sarili ko. Pinagsisisihan ko lahat ng sinabi ko at nagawa ko. Sana makuha mo pa rin ako mapatawad.
Anak, matagal na kitang napatawad. Sana, sa nangyari, mas maging responsable kang anak. Andito lang ako, tutulungan kita na magbago. Ano pa ako na ako'y naging nanay mo. Mahal na mahal kita na. Namiss kita.